Na nakipagbiro pa sa driver, tapos pala ko pa sa nila nagkita. Gigigil ako sa driver na yun.
Nanggigigil ako kay Alejandra, di nakalimutan, di makamove on.
Ano sabi ng driver, te?
Wala.
Nakakagigil. Ba naman eh, nakipagtrabaho ka tapos biglang nilampas tayo.
Dire-diretso.
Ayaw nga nila kumain eh. Konsensyahin mo na. Nagdagdag pa kami ng pansit. Nakakain na pala.
Kaya labo daw ang mata.
Kumain ka na. Uy, kumain kayo! Kumain na. Lang natin. Oy, si Shaina, hindi kumain talaga.
Kumain na kayo.
Imo ko.
Ay, nakailang ka na. <laughs>
Yung asawa ni Shaina, isa pa oh.
Parang ito rin, no? <laughs> Pasimple lang. <laughs>
Bakit dito mo nilagay ito dyan?
Niluwa ang candy para mag-ano. Ay, nako.
Habang ano?
Ayan, ayan. Ayan si Loie. Go yan. Saan daw kayo? Saan kayo ba may pupunta? Ni Alejandra?
Hindi ako, si Tintin.
<laughs> Ay, nako. Talaga itong mga to.
Ganyan ka pala pag nasa ano. Ganyan ka pala pag nasa may pupuntang dala lang ano ka, gentleman na
Ba, eh, ano?
la, laglag ka na.
Oy, laglag ka na raw. <laughs>
Wala ka na.
Oh, kulang na lang daw. Buhatin mo. Saan ka dadalhin? Oh, oh. Ah!
Ano
Alejandra.
Ang namo ito.
<laughs> Ang <laughs> Pakinggan niyo ang sinasabi ni Alejandra. Ali, di ba?
Hindi, alam ko naman din yan nakita mo sa akin, di ba, nanganak na ako.
Ay, ito, Ali.
Kaya alam ko. Ano pa ako noon na, ano, bawal mo, pagkakatapos, di ba, inilabas mo na yung baby mo, bawal kang humilot eh. Tapos mo yung kamay mo.
Yan ang maganda ng eriso. Si Barbie. <laughs> Hi, Barbie.
Kaya mo siya. Galing ako sa'yo.
<laughs> Ah, gustong-gusto naman yung Barbie daw. Tapos ito si ano.
Wow!
Wow, thank you.
Ay, may pa-chocolate na.
Ang hindi maabot, ang maabutan.
Wawa.
Ang hindi nakaabot, kawawa. Kaya. Ha?
Hello.
Ayaw mo?
Hi, hello. <laughs>
Pwede ba
Oy, Alejandro, di pa pwede uwi.
Hoy, iba to. Hindi to galing dito.
Oy, kahit na.
Bigay
Hi, hello. Kaya pala binulsa ko. Bawal kaya mag-uwi. <laughs> Pag galing sa patay. <laughs> Kailangan kainin lang dito. <laughs>
Bahala kayo dyan.
Ay, bawal yan. Nandito ka.
Ay, hindi to ano, galing sa ano.
Kitang-kita ko.
Saan ba tayo ngayon?
Nagbigay.
Saan ba tayo ngayon? Binigay yung pera nandito ka.
Dapat ikaw ang gumawa.
<laughs>
Paano hindi na kayo nakauwi? Uy, kanina to?
<laughs>
Iba, hindi. Iba ang bigay ng patay, iba ang bigay ng tao.
Uy, meron ka pa daw ani sa bulsa mo. Parehas lang yan. Nandito tayo sa patay.
Parang hindi ako taga Batangas.
Tawa, oh. <laughs>
Hindi nagpapalit siya kasi naiinip ako. Dapat nilagay ko kanyang talaga kaso wala na. Anong walo? Sa akin yung likod. Eh, humagulgul ako, eh bawal, bawal pala yung inoperahan. Kaya nilayo ko agad sa akin. Hindi.
Yung kay Ate Dia, di ba, nagpa-ano, yung kay Tia, di ba, nagpahiwatig yung baby niya na, ano, mawawala.
Ano?
Yun nga yung ano ko, hindi sa'yo nag.
No, wala akong narinig. Ano nangyari sa akin gano'n? Hindi tuloy ako nag-doubt. Kahit pa
Kaya si Ate Dia parang di na nagulat yung na ano.
wala pa akong kasi halos kada 2 hours pinapalitan ako, hindi ko makasama sa gamot. Walang ano din, walang
Ano yung
Dito kami sa
Hmm.
Doon daw siya, dadalhin sa labas.
Tara na.
Dadalhin daw siya sa labas.
Ano naglagay?
Baby sa mga ano.
Hello, umayos. <laughs>
Anong pala?
Ay.
Oy, hindi yan resin na isasalin mo ah. Baka ibalibag mo si Delani.
Oy, Maiko, ikaw na lang magbuhat. May ano, may patay dyan, walang tao. Kasi wala masakyan. Galing kami sa ano, kasamahan namin sa trabaho. Saglit lang ang bag ko. Yun.
Taba ko na nga ngayon eh. Ano ba yan?
Ah, ito si Barbie, nakasama ko maglakad. Barbie ng Eriso. Hindi naman kita. Ayan oh. Kami masakyan oh.
Tambal. Malapit ka magkasing laki na mo.
Ah, dito kasi may ano, may ilaw.
Tapos sabi ko, hindi naman ah.
Ay, nako. Bilisan nyo na! Layo-layo pa lalakarin natin. Uy, tumingin-tingin kayo dyan. Baka may masakyan tayo.
Taba ko nga ngayon.
Oh. Yan oh.
Ganda yan? Loob?
Oo, maganda yan dyan. Yan oh. Hello, kuya. Hi. Yan oh. Yan oh. Hardin nila, ano. Dito kami dumaan. 8:30 na, naglalakad pa kami kasi wala masakyan. Ang hirap pala dito doon. Dumaan sa ano? Sa Noveleta. Papuntang Salcedo sa may putol. Diyos ko. All homes yun, oh. Yun, all homes. Papunta pala kami dito. Naglakad na rin kami ng malayo. Kasi ang layo rin ang binabaan ngayon. Pauwi na kami. Naglalakad pa rin kami papuntang kanto. <laughs> Mula sa San Jose, putol. Wala masakyan, Diyos ko. Hirap pala dito sumakay. <laughs> Ay, nako. Ano yun?
Uy, camera mo yun. Camera.
<laughs> Yun, oh. Dito muna tayo magpagpag. <laughs> Yun, oh. Yan, dito kami, yan, dito kami. 8:30 na, paglapahabang oras, grabe. Yan, oh, hanggang tingin na lang kami. Yan, oh. Ningnang, dan, angan. Yan, oh.
Basta mahal dyan eh.
Ayan oh. Diba oh. Dito. Yun.
Ayan, oh,
Dito. Ito, hanggang tingin na lang kami. Pagod na ang person. <laughs> Maglakad.
Na talaga.
Pagod na kami, nakato-way. Yan oh. Wala masakyan kamo doon. Wala kami, mula San Jose Dos. Hanggang dito. Highway nilakad namin. Grabe.